You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon is uh, almost done na tayo rito sa ating main section. I mean na uh, main lock. Yan, bali na ano ko na rin yung ano natin, yung magiging trapdoor natin. Yan siya. Okay na yan, kumbaga almost done na yan, yung side na lang, tapos yung pinaka magiging bubong ng ano natin, ng slide uh, ng trapdoor natin. Alright, tapos dito, ang mangyayari dito is ano, uh, kasi kinulayan ko to ng ano eh, parang hindi siya pintura eh, kumbaga pantabal siya ng butas eh, pero wala tayong magagawa, yun lang meron tayo. So nilagay ko na rin dito sa ano natin, landing board natin. Pero ano siya, hindi siya madulas eh, malagkit siya. Pero natuyo na siya. And then ang gagawin ko is yung mula rito papunta sa ano natin, papunta sa trapdoor natin, ibang kulay yan. Kumbaga kukulayan natin yan ng ibang kulay para meron linya. Tapos ito, yung kalat-kalat natin is uh, malapit na yan dahil tinatapos ko lang to. Alright, so ano na to? Uh, ninety percent done. Okay, dahil ang kulang na lang nito is uh, dalawang pinto. Uh, isa rito, tapos isa rito. Bali ang gagawin ko is sliding door sa sliding door sa paganon. Yan, tapos ang ginawa ko, ito na siya mga tol. Yan. Yan, ano na siya, tawag dito, uh, baliktad ko nga muna yung camera natin. So nilagyan ko na siya ng screen. Yan, screen na yan. Bali, ano na to, tawag dito, uh, ito yung first section natin, hinati ko siya. Bali, lalagyan pa natin yan ng ano, patungan dito. So kasi ang pinaka, ano natin dyan, kaya ko hinati uli sila sa dalawa. Yan. Dahil uh, yung first na darating, kumbaga sila muna, doon tayo magpo-focus. Tapos uh, kapag ka napapalipad-lipad na natin sila, yung second batch naman ang ating paliliparin. Kasi nung last year medyo ano, maraming error. Pero ngayon is mga error is itatama natin lahat yon mga tol. Okay, so dito ganun din, lalagyan natin ng B-perch dyan, yung kulay blue. Marami tayo nun. And then, uh, konting kulay na lang, kasi mga walang kulay dyan, sila yung mga dinagdag ko. Tapos dito sa trapdoor natin, ito na yung trapdoor natin. Uh, magkakaroon pa to ng pintuan sa trapdoor natin. Uh, parang di ganun siya. Pagka ginanon mo, yun yung ano, yung magiging fencing. So ganyan siya, hindi pwedeng walang ano to eh, walang pintuan kasi nga paggabi baka pasukin to ng mga kalaban natin. Alright, so ito mga itim, ito yung mga dati natin. Ma- maiksi lang pala yung dati, no. So ito yung binili natin, twenty ganito.
And then, pero kinapos pa rin tayo ng apat dito, dalawa rito, dalawa doon. Pero gagawin ko, uh, di na siya big deal naman dahil uh, anuhan ko na lang to, uh, harangan ko na lang to dito. Tapos sa kabila ganun din. Pero okay na yan, mahaba na yan. Napaka-solid na yan mga tol. So, eto magkakaroon siya ng bubong. Yan, yung screen natin dito, medyo malibag pa nga eh. Pero basic na yan, uh, malilinis yan. Dahil yung mga ginagamit natin dito is mga gamit na natin, mga ano, napaglumaan natin. Tulad na itong kahoy na to, uh, pipinturahan natin. So, ano na, close na yan. And then, uh, ito na lang yung ano dyan, uh, isasarado pa natin ito. Yan. Pero pinaplano ko tong ano, pinaplano ko tong gawin pinto dito. Tapos ito, tatagos nga to doon ng siguro mga six feet pa yung haba. Tapos pa, pahaba siya pa ganun. If, so sobra tayo sa mga ano, uh, magpapadala. So gagawin ko kasi ano, magbe-base muna ako sa first ano natin, first month natin na tanggapan. Dahil syempre, uh, late na tayo nakapag ano kasi, yung season natin ng twenty twenty-three, late na natin natapos. Pero all goods naman. So ngayon na uh, naghahabol tayo ng ano, ng oras, kaya pinilit kong matapos to. So ngayon is okay na tayo mga tol. Uh, beepers na lang dito, tapos dalawang pinto, yung sliding door. So ito munang pupunuin natin, hindi muna tayo maglalagay rito. So kapag ka mapupuno na doon, dito naman. Alright, so kapag ka malapit ito mapuno, kung mapupuno man dalawang section is doon tayo mag-start mag ano, uh, gumawa ng extension. Basic naman yan, uh, kumbaga madali na lang yan basta meron tayong mga materialis. Marami pa tayong ano dyan, oh, mga kahoy. So bukas kasi uh, may gagawin tayo. Tapusin ko na to, yung ano natin na uh, trapdoor. So magkakaroon na siya ng yung bubong sa trapdoor natin, tapos dito magkakaroon na siya ng ano, yung bukas sarado niya. Kumbaga kailangan kasi talagang gano'n na hindi pa pwedeng all nights nakaganyan lang yan dahil delikado yan kapag ka, ano tawag dito, ah, kapag ka meron tayong ano, ah, kalaban na biglang pumasok dito, di ba? Ubos ang mga warriors natin. So isa yan sa mga plano natin, magkakaroon ng pinto yan dito, isa pa. Ang plano ko naman yung pag ganun, yung pababa. So pagka binaba mo siya, automatic yun na yung ano, yung antena natin, yung sa fencing. Alright, so lahat to uh, freestyle, walang plano. Kumbaga itong ano rin, uh, itong ano rin natin, uh, trapdoor natin dito. Grabe, napakaangas nito kung matapos na, yan oh. So yung iba nga lang, di masyadong pantay yung pagkakaano, yan oh. Tulad na ito. <laughs> Pero okay na yan, all goods na yan, basta may butas. Pasok ang mga ibon dyan, maluwag yan. Okay, okay. Tapos dito, yan, okay na yan. So ito, lalagyan ko naman to ng ano, ng bakal, pag ganun. May nabibili sa Home Depot bago ko siya ipako rito. Kasi ano eh, tawag dito, para iwas ano to, iwas bulok. Kapag ka ganyan lang kasi, Ano yan, siguradong matutuklap yan in the future. Okay, so ayan o, di ba? Yan o, di ba? Pagka galing dito, landing dito, di ba? Ayun o, malupit dyan. So, ito nga pala, lalagyan pa natin ito ng pagganon para walang tumatambay doon sa taas kapag uh, sakaling uh, lalanding sila, di ba? Dito sila rekta. Yan o. Ganda o, di ba? Tapos ito, pinaplano ko itong pabawasan. Uh, sakop naman natin yung dito eh, ng onte. So, tropa naman natin tong itim na to. So, sasabihin ko sa kanya, onti lang naman, mga ganun lang oh. In the future, syempre di naman natin mamadaliin yan. Uh, kapag ka meron na tayong budget. Okay, tapos ito, uh, onting putol-putol kasi na dito tumatambay yung kalaban natin. Tsaka dito, yan. Ito, siguro, yan. Yung nakikita mo to, itong bilog na yan. Sa ngayon, eh, isang putol lang yan. Pero syempre, di mo naman tayo magmamadali. Ano man tayo, tutok muna tayo rito sa ating main loop natin. Yan na siya, ayan oh. Di ba? Ganda ng bagsakan nila. Boom. Okay, okay. So, yun na nga mga kaburo ko to. Bali, yan lang muna yung ano natin. Update natin for today, for tonight. Di man tayo madalas nakakapag-upload sa ating uh, YouTube channel, pero madalas tayo nasa Facebook page natin. So, sa mga hindi pa pala, ano, uh, naka sign up sa ano natin sa Wing Companion, uh, sign up na kayo. Uh, ilalagay ko sa description o sa comment yung link kung saan kayo mag, ano, magsa-sign up. And then, yun na nga, para ano, makita natin kung gaano karami yung ano, yung magsasend dito sa Campo Capistrano, sa Capistrano Classic Season two. Yan. So, yung Season two natin, punong-puno ng ano yan, ang tawag dito, uh, tawag dito, pagbabago dahil nga sa nangyari nung last year. Uh, marami tayong ano eh, biglaan lahat yun, hindi dapat one loop race yun. <laughs> Ano yun, uh, club race lang dapat yun, pero hindi ko akalain na ano, na tawag dito, uh, marami palang nakasubaybay sa atin at marami pala tayong kaburukoto dito sa U S A na nanonood sa atin na biglang sumuporta sa atin. Grabe, mga silent viewer kung tawagin. So yun na nga, uh, nagano sila, nag-send sila ng mga ibon. And then meron pa ngang mga nag-send sa akin na hindi tayo kinontak, kaya nagulat talaga ako sa biglang dami ng mga ano natin, ng mga Y Bs nun. And then hanggang sa binenta ko yung mga warriors ko para sa club sana. And then yun na nga, uh, biglaan lahat. Pero yun oh, di ba, ganda oh. Grabe, napakalupit. Yan. Tapos yan, binaong ko yan para lang ano, uh, hindi siya basta-basta masira. Okay, okay. So gagawin ko, lalagyan ko rin ng pintuan niya sa ilalim para pagka may kalaban sa ilalim, papapasukin natin si Bruno. Okay, yan, ganda oh. Ang lupit. <laughs> Okay, so onting ano na lang yan, ah, onting kadyot na lang, pintura. Ayan, pintura. Pint- Ang mga ginamit kong pintura dito is mga ano, ah, used na rin, kumbaga kaya puro puti yan. Yung mga puti na yan, ah, mga sobra sa atin, tapos sobra kay Utol, kay Utol Joseph. Mga sobra do sa bahay niya. Kumbaga iniwan ng ano, dating may-ari ng bahay. So lahat yung ginamit ko rito. And then meron pa tayo dong ano, isang bucket pa, pero hindi na siya puno. Pero ano, uh, hindi ko pa nga nakikita eh. Pero alam ko kulay puti din yan. Yan, dami nating ano. Yeah, alam ko puti rin to eh. Yeah, medyo ano siguro mga one fourth. So napakano niya na good juice. Alright. And then sa mga ano, tawag dito ah, mga naghahanap ng ano, tawag dito ah, mga naghahanap ng ibon na ano, produce mismo ng mga money winner natin tsaka mga panlaro natin sa One Loft Race. Meron tayo rito mga ano, full sleeve. I, I, I think uh, meron pa akong isang ano, isang meron pa yata akong isang ano, uh, full sibling ng ating uh, Texas Dash Cash. Alo, sumikip. Hindi kasi nabubuksan eh. Yun. So meron pa tayong ano, ayan oh, ayan na sila oh. Uh, buksan natin yung ilaw. Meron pa tayong isang full sibling ng ano, ng Texas Dash Cash. Di ko lang alam kung sino rito. Pero meron tayo diyang isa. Tapos sa uh, anak ni Kobe. Tapos sa uh, anak ni ano, ni twenty-two natin, yung Maharlika natin. Yung mga ano, uh, money winner natin sa One Loft Race. May mga ano sila, late hatch sila ng twenty twenty-three. So, ano yan, mga nabuksan lang natin yung ano. Minsan lang naman tayo mag, mag-vlog sa ano natin eh. Sa mga ibon natin. So, isingit na natin. Okay, okay. Tapos, ah, ito talagang aso na to, lagi nasa ilalim ng ano ko. Oh. Ganyan na si ano, protective, masyadong protective, masyado si ano, si Dimple. Okay. So, tara, let's go. At lalagyan ko lang ng ilaw. Tapos, ano, tawag dito, uh, balik ako. Okay, so binuksan lang natin yung ilaw. So, ito yung mga, ano natin, yung sinasabi ko mga late hatch ng twenty twenty-three. So, makikita nyo, napaka ano na. Uh, tawag dito, uh, yung iba na, nagpapalitan ng kanilang mga, ano, damit. Yan. Ito, napakaangas na ito. Alright. Yan. So, itong mga to is good for ano yan. Uh, good for breeder yan. Kumbaga, ano yan, tawag dito, mga anak yan mismo ng mga money winner natin. Yan.
So, yung iba nga lang dito, paliliparin ko. Yan. Para lang magkaroon tayo ng ano, uh, tawag dito, uh, parang born to die. <laughs> Gagawin kong born to die. So, sila yung mga magiging bait muna natin. Wala tayong magagawa. Pero ito lang naman yun, mga ganyan, oh. <laughs> Mga ganyan kulay. Yung mga yellow, yan, mga yellow, di ba? So, syempre, hindi, hindi yung mga veterano, delikado yun. <laughs> Okay, okay. So, yun na nga mga kaburo ko to. Ah, uh, makita ko lang din sa inyo yung ano natin. Ah, uh, yung mga nasa labas. Delikado to pag nakapasok yung aso natin. Ubos yung mga warriors natin sigurado. Yan, ito sila oh. So, may available nga palang ano, German Shepherd, yung puppy. Uh, P M lang kayo sa presyo, pero pick up only sa ano, sa Houston, Texas. So, kung willing kayo mag ano, mag pick up, sabihan nyo lang ako. So, ito yung mga ano natin, uh, warriors natin. Ito yung ating si ano, tag dito, uh, Tristar in the Sun, Capistrano, ano, uh, bloodline, dahil anak na to ng kay Tristar in the Sun. Si two times ano natin yan, uh, sixth place sa club natin. Yan. Ito yung bago nating ano, uh, pasok rito ang ating uh, Red Grizzle na ano, na cannibal. Yan, so yan yung mga ano natin. Ito. Yan, may mga Y Bs na rin tayo rito. Ito, di pa rin ito lang yung itlog. Ang tagal na oh. Kasi nga nabasag yung kanilang itlog. So, nilipat ko sila dito para lang ano, kakalipat lang naman din. Okay, okay. So, yun na nga mga kaburo ko to. So, yan yung mga ano natin dito, mga warriors natin. May mga Y Bs na rin tayo. Mga bagong pisa rito. So, ano, tawag dito, ah, ano lang yan, kumbaga, nagbe-breed ako ng pangyaya ko rin, kaya nasa labas yung mga yan. Dahil nga, inubos ko yung mga ano ko eh, yung mga yaya ko nung ano eh. Kumbaga, hindi naman sila yaya, kumbaga mga money winner din sila ng ano, ng mga one low price natin. Tsaka mga finisher natin. So, walang ano, walang nagyaya sa mga, wala tayong sinalang na pwedeng ipangyaya. Kaya lahat ng mga <laughs> nagsas, mga naka-breed dyan is mga V I P natin. Pero syempre, itong taon lang naman yan. And then gagawin ko, ah, tapusin ko lang yon. Tapos ayusin ko to. Yan. Ito. So baka maging ano natin to, maging tire slope natin yan. For ano, tag dito, ah, check the area kung tawagin. Yan, magkakaroon tayo ng mga ano, yung una natin pakakawalan na check yung area kung ano. <laughs> Ito yung ano talaga, kulit talaga na ito eh. Check yung area kung may kalaban, di ba? Yan ang malupit doon. <laughs> Meron na tayong check the area, <laughs> di ba? Pero hindi ko pa naman final na dyan talaga sila. Pero ito pinaka ano, uh, main ano, tawag dito, uh, Na dapat matapos para maging ano, ready to go na. Okay, so next uh, tomorrow, ano na siguro yan, mga ninety-nine percent natapos na yan. Pero okay na siya, pintura lang naman dun eh. Tapos itong trapdoor, tapos sasarado lang naman yun eh. And then pintura lang dito sa may landing board natin, then all goods, tapos dito sa gilid. So di na masyadong big deal yan, kumbaga ano yan, uh, tag dito, uh, kahit kailan pwede kong gawin yan hanggat hindi pa tayo nagpapalabas. Kasi ang purpose niyan, wala makapasok sa ilalim. So yun na nga mga kaburokto, bali dito ko na lang muna tatapusin yung ano natin, yung video natin, yan. And then maglilinis na tayo rito kasi nga patapos na tayo doon. And then ito, mga itatapon na natin yan. So all goods na yan, makikita nyo, ah, malinis na to soon. Alright, so yun na nga, bali hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat at sa lahat ng mga di pa nakasign up sa Win Companion natin, na sign up na kayo. And then good luck sa twenty twenty-four season Capistrano Classic. Let's go!